At para may maulam din sila dito. Pangsigang nila.
Laki ano?
<laughs>
Hello!
Kuha ka na dyan.
Diyos ko, kaliligo.
May bangus din yan, may bangus.
Hindi pa nga eh.
50 lang isa.
150 yung isa.
Libre!
Libre yan, libre.
Kahit 50.
Dagdagan mo natin kay bigyan mo si
Dagdag, sama mo na si paring Obit eh. Ito at umuwi muna tayo dito sa dorm at kukuha lang tayo ng baterya natin na lobat yung isa nating battery at baka hindi tayo abutin doon sa pupuntahan natin ngayon. At kunin lang natin sa taas. Tapos mamaya mga toto magkuhan tayo. Punta tayo doon sa kabila at magsishare tayo ng ating mga nahuling isda at pangsamantala muna natin na putol doon sa ating video kasi mahaba, pero i-upload natin yung mga toto at pagsunurin na lang natin. Unahin muna natin yung ating mga kababayan na gusto din ng isda at magsishare tayo mga toto kasi sobrang dami yung nahuli natin at hindi pa muna natin i-upload yun ng kung paano natin nahuli doon sa dagat mga katoto at sobrang dami talaga, tonelada. At unahin lang natin muna yung pagbibigay doon sa mga ating kababayan na gusto ng mga isda at yan na makakasama natin si Paring Loyo nandun sa labas. At samantala lang muna tayo natin kukunin yung battery natin mga toto para hindi tayo malubat doon sa kon. At ilang percent na lang to at malulubat na rin. Para kung sakali naman na malubat to at may kon tayo, may pamalit tayo sa ating baterya. Na <clears throat> bibigyan din natin yung sinakon doon na si Paring Noy at mga kasama niya doon sa dorm. Magsishare tayo doon sa kanila sa blessing natin na nakuha sa doon sa dagat nga. Para makatikim naman sila ng ibang isda, hindi lang tilapia, hindi isdang dagat yung ibibigay natin. Sa doon nga sa unang video natin na pinagbigyan natin yung mga kakilala natin dito at doon sa mga madadaanan natin. Nag-share tayo doon at bali dalawang video po yung nagawa natin doon. Isang araw at bali dalawang araw. Kaya yun na muna natin doon mga katoto para Ma-upload natin agad. At unahin muna natin ito mga toto, mag-share muna tayo sa mga blessing na nakuha natin to sa dagat. At grabe talaga. Bali punong-puno yung basket na nakuha namin doon mga toto, at tapos may cooler pa na kay paring Loyo at nilagay nga namin doon at punong-puno pa. At meron pa sa sako mga katoto. <clears throat> Grabe yung isda na nakuha namin doon at siguro mga katoto, kawan yun siguro. Sobrang dami talaga. Lumalabas sila lalo na pag gabi, yung mataas na yung tubig. Pero pag kuha naman araw, wala sila, pumapagitna yung mga isda. Kaya pag araw naman tayo nangingisda at hindi tayo makakuha ng ganong karami mga toto. At siguro mga mailan-ilan lang. Mga pera-peraso lang siguro makakuha natin doon. At yun nga, natimingan natin yung biyaya na binigay sa atin, pinagkaloob sa atin. Yan mga toto, at kukuha lang tayo ng battery muna sa taas. Tapos nag-ano na tayo. Aalis na tayo at pupunta na tayo doon sa ating pupuntahan. Sa ating pagbibigyan ng mga isda. Doon tayo mauna kina paring Noy. Tapos sabay naman pabalik mga toto. At pauwi na yung ating destinasyon. Pabalik pala. Yun, at kung sino madadaanan natin mga toto doon at yun nga, bibigyan natin ng isda at alam natin na gusto din nila ng isda. <laughs> Yan, at saka libre naman natin nakuha doon mga toto at hindi naman na yung pan lang natin doon na pagod lang. At least mapag-share tayo sa ating mga natanggap at sobrang dami naman talaga. Hindi naman natin kayang ubusin yung mga toto. At meron tayo ditong mga pang-stock-stocks na, nagtabi na tayo sa ating mga pang-stock. Na malilinisan ito ng mga kasama natin mamaya pagbaba nila. Pero kami muna at papunta kami doon sa kabila mga toto. At yan na, makapag-share tayo doon ng mga blessing na ating natanggap. At yung mga toto, at kukuha muna ako ng battery at pagkatapos yan na pupunta na kami doon at luluwas na kami ni Paring Loyo. At samahan niyo po ako at kukunin muna natin yung baterya tapos baba na tayo at pupunta na tayo doon mga toto, at para maaga tayo makauwi at kung may time pa at magluto tayo, pero siguro baka yung mga kasama na lang natin yung magluto dito. Sila na ang bahala at mag-iwan na lang tayo ng message sa kanila na sila na ang bahala magluto mga toto. At tara, pupunta na tayo doon mga toto at kukunin muna natin yung baterya at alis na tayo. Yan, let's go po. Punta na tayo sa taas.
Kukunin lang natin yung battery. Yan mga toto. Mga toto, dito na tayo kay Naparing Noy. Bibigyan natin sila ng mga isda. Boss, tulog pa sila?
Ito, ano kaya walang ano ah, barakuda ah.
Harvest. Tulog pa si paring Noy.
Barakuda
Paring Paka. Tulog pa?
Tulog pa.
Okay.
Oh.
Bay ka, namimit ka?
Kaya pala wala naman akong mahulit. Nakaharang na nito to.
Ang laki nito ah.
Ganun din niya.
Tabay sa ganyan.
Andito yung isda natin mga toto at bibigyan natin sila dito.
Ngayon yung pinili mo sa inyo natin malaki. Kasi niwa niya may daw sa loob, yung ugat.
Wala naman.
Ugat yun, ugat, ugat. Tinapon niya.
<laughs> Boss, ko kaya? Pang ba, sinigang nyo? Sinigang.
Sabi ko dalawa.
Sarap kaya adobo sa kalamansi. Adobo sa kalamansi.
Ano bang luto yung mga yan? Paano luto yan?
Paring chowman. Sinigang. Sarap yan.
Hindi pa ako nakakain ng ganyan eh. Eh, maluto si Dudong ng mga isda.
Sarap.
Bilas ma. Dudong.
Si Dudong.
Ayan, bigyan natin. Paring Ode, tulog pa ata no.
Ang dami isda to.
Nachim ko na to.
Boss, plastic nyo. Gising mo lang.
Hindi.
Alam mo, isda yan. Dami ah.
Barakuda.
Barakuda. Barakuda. Lagayan nyo. May tumatawag na sa akin.
Ang tiyempo mo ng dami niya.
Nachim ko na to.
May. Dito ako, nagbigay pa ako isda.
Ayaw niyo ata umalis.
Wala akong paglalagyan. <laughs> Ayuda.
Dito na ako nino. Sandali lang, magbibigay lang ako isda.
Ayuda.
Kaya naman na, mamaya na, tawag ako sa'yo. Ha?
Sabi niyo kanina, no? Katoto.
Okay. Dami niya. Ano?
Kaya boss.
Bigyan natin sila at para may maulam din sila dito. Pangsigang nila.
Malaki ano?
Ang dami din naman kasi. Iyawan nyo. Paring ako dito, tulog pa.
Tulog pa.
Ano ako ng ganyan?
Hindi ah.
Ano mas yan? Barakuda?
Oo.
Sinigang, masarap yan. Sinigang.
Adobo sa kalamansi patay.
Paring Paka, <laughs> gising lang.
Mano yung laman niya, no? Mano yung laman niya, makapal.
Malaman yan.
Ito lang kaya.
Wala, jackpot si Katoto.
Ang sama ko.
Dami niya, no? Grabe.
<laughs>
Natsyampuhan na. Kawan talaga yan.
Meron ulam.
Dami. May mga bangus pa yan sa ilalim.
Pares ng ipon. Pwede kaya ikilaw yan, pare?
Oh.
Oo, para. Ang
Pwede na.
Tinda.
ganda naman yan, ah. Talaga niya, ganyan na kinikilaw, ah.
Sarap niya, marami din kayong kalamansi dyan eh.
Pare.
Bek.
Pre. <laughs>
Ba natin para bahala mo natin. Dala rin.
Wala nang makabreak ng record ko. <laughs> Hinigaan mo naman doon sa...
Iyaw.
<laughs>
Ay, ang dami.
Ano,
Isang ano no, isang...
kilaw. Sarap ng kilaw niya.
Punong-puno yung lambat ko eh. Simula sa pagtali ko hanggang nasa kabilang tali ko rin eh.
Saan nakuha dito sa gilid?
Oh, doon sa gilid.
Sa linatagan natin.
Hmm. May lambat din doon eh.
Grabe, isang bopya.
Ewan ko sino yun.
Nilamig siguro, nilamig, no?
Hmm.
Kaya pala nagsisigaw, pa! Tulong!
<laughs> Tulong!
<laughs>
Sabi ko, tulong! <laughs>
Kaya pala wala akong mahuli na.
Ano yung nabibigyan mo ganyan?
Oo. Hindi may tagan niya.
May bangus na sa ilalim. Talakitok. Dagdagan nyo!
Wala ko bangus. Hindi natin.
Yung malaki may mga bangus dyan. Oh, bangus.
Doon pa sa kalamansi, kilaw.
Dami yan.
Yan, pwedeng kilaw yan. Yan, sarap naman yan.
Iyawin nyo. Dami ngayon.
Oo.
Sigang.
Pagkalaw mo kayo doon.
Lapis din, naligaw na lapis.
Yan, pwede na yan.
Ano to? Ang dami na. Thank you.
Marami ito.
Boss, thank you.
Si Sini Toto.
Shishi.
Sira-sira lang kasi.
Sira.
Sira-sira at gawa ng mahirap tanggalin yan ah.
Punong-puno eh. <laughs>
Taingan mo, bossing ha.
Pang-stock. Pangbigay doon sa mga kapitbahay natin.
Dami.
Wala, tulog yan.
Dali natin sino dyan, ha?
Hindi na sila na.
May kasama pang ano dyan, chick. Ay, may dyan, mas sakyan.
Sa Tilane, baka gusto niyo. Mga tatat, nagbigay tayo, nag-share tayo ng ating mga blessing na natanggap ngayong araw na ito. Dito may meron pa ditong mga kabayan natin na dito. Nanay pagising nila. Paring Obe.
Ayun, ano kaya ang
Tayo't mga almusal sa baba.
Kumain ka? Ay, nakano ako.
Ikaw na ang hari ng dagat. Ito na, wala na makaka-break dyan.
<laughs> Hinigaan mo pa naman doon eh.
Isang ano to, no? Isang...
Yes?
Yeah, dai.
Itong...
Te, isda te! Isda!
Barakuda, kailangan mo barakuda?
Isda! Sarap niyan, sinigang. Sinigang.
Akin na, panigang.
Oh, ito, kuha ka na te.
Kuha ito, ah?
Kuha!
Yan kuya. Yes, sir.
Yaw, yaw!
Kini pa, ano?
Ano ba yan?
Mega jackpot.
Wala nang makakabreak niya.
<laughs> Sira yung lambat ko eh. Sira. Che, ya buyaw.
好人呢？
Buyaw ma?
你们要去抓必须啊？
Ta.
我不要去呀。
Kaya, tingnan, na matulay. Ano ba yan?
Kenny ha?
Kaya,
Kauso ah.
你要不要？
你
那个是什么？
鸡呀，那个鸡肉啊。
要拿什么？要拿袋子吗？
Ay, si ano pala? Wala akong signal.
你有袋子吗？我去拿。
Ay, basta libre, hindi talaga ako tatanggi.
Basta libre te. <laughs> Basta libre. <laughs>
Ay, ang ganda niyan.
Sa Tilani, kuha kaya Tilani pang sigang.
Ako isa, kuha kaya. 150 lang isa.
150 yung isa. <laughs>
Hindi, kahit 50.
Libre yan, libre. Dagdagan mo ate kay bigyan mo si Bat.
Dagdag, sama mo na si paring Odit eh.
Oh, ay, mas marami kasi nandiyan yung girlfriend niya eh.
Wala ko sinong magandang
Ano yan yung girlfriend niya?
Ay, bakit puro pareho ito?
bisita.
Ang galing nyo naman.
Shoutout ka muna ate.
Galing, ang laki.
Taga saan ka ba?
Yin?
Ay, siya.
Ay, may ganun pala yun.
Nakaano siya, nagbablog ka. Ay, babayaran mo kami ha.
<laughs> Bakit?
Ginawa kayong artista eh.
<laughs> 150
Ginawa niyo kaming
Oo nga.
yung isa.
Baka may fan club na.
model sa isda niyo.
Uy, ang laki!
Oy, ang laki! Ay, thank you, this.
Oh!
Tagpo ma?
没有啦。
Ay, si Cheche, bigyan natin.
Pwede ba yan idaing?
Yung pinaka...
Yeah.
Pwede.
Hiwain mo te, tapos iprito mo, sarap niya.
Gusto ko malaki. Gusto ko malaki.
那个怎么煮？
Kahilig mo sa malaki.
Uy, maliit lang naman yung kay kuya mo.
Si Kuya te, bigyan mo si Kuya te.
Uy,
Naka na tayo. <laughs>
Ay, sorry po. Yung ano, huli niyang isda, maliliit.
ang laki naman!
Ano ba to?
Para
Ayaw.
May bangus na si lalim. Yan.
Libre lang talaga yan ba?
Tama na ito. Ay, thank you.
Ayun.
Kay Ode.
Mali ito kay Odi. <laughs>
Kay Ode.
Marinig kayo.
Palit gulay te, palit gulay. Hingi kami ng gulay.
Oo, may gulay siya dyan. Uy, palitan mo naman, kawawa.
好了，好了。
Alam mo?
Palit gulay.
Ang dami.
Ah, palit.
哪边？
Isang ano to, isang pichay lang ang kapalit dyan.
<laughs>
路上。
Ay, thank you.
Welcome, welcome, welcome.
Thank you.
Kay Cheche. Hi, Cheche.
嗨，
谢谢。
<laughs> Yan.
谢谢。
Palitan ko ito malalaki para hindi ako lugi.
这个怎么上？这个 要nanghingi ka na nga lang, libre nga lang yan.
Nanghingi naman lang ako. Thank you.
Ang galing nyo naman yung huli.
Merry Christmas!
Ay, Merry Christmas!
<laughs>
Iyon.
Kapalit ito doon sa... Ay,
Mang tao man.
At okay na mga toto at nakapamahagi na tayo tapos doon malapit sa atin na may pagbibigyan tayo doon at tara po, uwi na tayo. Kuha tayong gulay, boss?
Kuha ka. Magsabi na lang tayo kay Bat. Mag-message na lang tayo.
At mga toto, kukuha muna kami ng gulay ah. Pangsahog namin doon mamaya sa pagluto namin sa isda na binigay namin. Yan, makuha tayo dito ng piliin na lang natin mga katoto. Piliin natin medyo maganda mga katoto. Yan. Yan. Palit gulay. Yan. Magluto kami ni paring Loyo mamaya. Yan, okay na ito mga katoto. Yan. Uwi na kami mga katoto at magluluto kami ni paring Loyo ngayon ng sinigang. Kaya na naluluto. <laughs> Pansi. Tay choyo ma?
这个怎么煮？
Tay choyo ma? Tay
袋子，好，我拿给你。你可以多一点啊，他那边会
<laughs>
Dagdagan mo raw.
老老老老，等一下没有用啊。
Okay na.
Kaya, magulang na raw.
你可以多一点。对，你可以多一点呐，没有人拿。
Okay na. Kang may kangkong pa naman tayo doon. Haluan na natin kang.
Dagdagan mo raw.
我去拿袋子给你。
At sayang daw na yung ano, gugulang.
等我，我拿袋子哦。
Dagdagan daw natin kasi mga magulang yung iba mga katoto. Balik tayo ulit. <laughs> Yung mga katoto.
Ako, sayang ang talaw.
Tama na to, boss?
Sige.
Yan. <laughs> Palit isda mga katoto. <laughs> Okay na yung mga katoto at
Yun, huli ka.
<laughs> yung may-ari oh.
Isda ba? Isda!
Isda na to kay Ate Lani. Oh.
<laughs> Ano, palit. <laughs> Kaya gising lang may-ari mga katoto. <laughs> Kale.
哎，老老了。
对啊，我跟他说。
对呀，你老老了。
<laughs> O yang ulaw-law.
不 是没有，这个。
<laughs>
没有朋友。
Diyan na sa'yo.
他们他不好，他说我老老。
Sabi ko law-law. Sabi ko law na.
Uwi na tayo mga toto at na madali magluto sa
老老。
Taga, Tumira.
bahay at Merry Christmas po sa inyong lahat.
姐，你有拿吗？
有啊。
Merry Christmas.
你有吃过吗？
我不知道那个怎么煮哎。
Adobo sa kalamansi, marami ang kalamansi eh.
Saan ba yan?
Kasamahan niyo ba?
Ay, mali.
Oo. May dalawang babae doon sa may nangpay, di ba, papunta sa 7-Eleven?
Kay
Tapos tinawag daw nila, akala nila kakilala nila.
Ay, wala mga tawag sa akin ibang...
Kinaway-kaway daw, tapos paglapit, sabi niya, ay mali, hindi pala. Sino daw yun? Ngayon, hinahanap na yung pinsan ko kung anong pangalan. Sabi ko, baka sila luyo ka ako, sila lang mataga dyan.
Ay, wala.
baka yung mga bago siguro.
Wala man ako nakikita. Ay, baka. Mami, bago kaming ano eh.
Dalawa. Ah, tatlo.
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 Oh?
Oo.
Malay ko, punta kayo dito mamaya.
May Bakit? Isda, kuha ka.
Basta. Pang masarap magluto to si Jilly eh.
Mag-ano kami?
Ng ano nga yun, ng tausi.
Gano ba? Party-party ba?
Tausi. Ano niluto mo ng tausi? Ano?
Ano tawag sa'yo?
Yung ano nga yun?
Ano naman? Ewan.
<laughs>
Hindi ko man alam. <laughs> Kuha ka.
Kuha ka, may plastic ka doon?
Ang dami naman yung kuha, oy.
Tama eh, oo.
Punta kayo mamaya.
Pag hindi kami nilamig. <laughs>
Mamaya pa naman gabi. Kasi sayang din naman, may lechon pa naman kaming ulong in order. Sino kakain?
Ha?
Lechon, boss.
Ha?
Dito kayo mamaya.
Wala kami mga pera eh.
Bakit doon kailangan mga pera nito?
Kakain ka.
Saglit ko ang plastic. Marami kaya kaming inano. Pupunta kasi mga pinsan ko dito.
Tatay boss?
Oo.
Hindi na. Mapapain mo.
Walang plastic dito mo na ilagay kasi ano rin.
Tupperware.
Tupperware?
Diretso focus ah.
<laughs> Ayan na, bibigyan natin si Tita Jelly ng isda.
Ilagay sa... Ano ito?
<laughs> Damihan mo.
Ha?
Damihan mo.
Say hi mo na. Mag-hi ka. <laughs>
Hello?
<laughs> Kuha ka na dyan.
Diyos ko, kaliligo ko pala.
May bangos din yan, may bangos.
Kaya pala kabango eh.
Hindi pa nga eh. Maliligo pa nga kasi punta ako ng ospital.
Na malim, ah.
Bakit?
Magpa-therapy ako. Sa liig ko ba?
Ako na lang magterapi.
Ano?
<laughs>
Sinasakal ka yata.
Hindi. Eh, ano to?
Kuha ka ng bangos.
Bangus.
Ay, bangus.
Ay, bangus ba yan? Ah, bangus.
Oo, bangos. Kunin mo na yung bangos pag gusto mo yung bangos. Sa ilalim.
Ang lamig.
Ang lamig naman.
Mahirap pag wala ka.
Ilan kayo dito, dyan? Tita?
Ilan kami mamaya?
Ilan, si Kwan? Sino, si Nad dito pa?
Sino?
Sino ngayon? Yung...
Si Bebe?
Oo.
Wala.
Wala na siya dito?
Lumipat na siya.
Hmm. Yan, panganda nyo mamaya. Christmas party nyo.
Uy, marami kaming handa.
Okay.
Wala kakain. Kaya nga sabi ko, punta kayo eh.
Yan nga lang mangyayari.
Kailan na lang.
Oo, kain lang ba?
Stock nyo sa rep din.
Eh, wag naman marami kasi eh, wala akong time kaya magluto. Oo, tama na yan.
Hmm.
Mamalaglag.
Yan na.
Babasagin yata yan.
Thank you.
Hmm.
Yeah.
<laughs> Oh my God, sabay pa.
Mag-isa ka lang dyan? Mag-isa ka lang dyan?
Oo.
Hmm.
May pasok si Kwan? Sige.
Mm. Punta kayo mamaya ha.
Hmm. Pag hindi kami nilamig.
Hindi naman na malamig mamaya, uy.
<laughs> Halamig eh.
Talagang malamig kami. Walang ano.
Wala kaming...
Eh bakit hindi kayo nilamig ng isda?
<laughs>
Oo nga no. <laughs>
Oh, sige na, salamat.
Nadali ka to.
Salamat.
Ah, sige, sige.
Oh, okay. Sige, bye-bye.
Punta kayo mamaya ha.
Oo. Mm. Dito na tayo sa dorm at si Paring Loyo at maglilinis na ngayon at magluluto kami ng ewan ko anong luto ni Paring Loyo. At okay lang tayo at nakapag-share na rin tayo sa ating mga kababayan nandito sa Taiwan at mga kapitbahay natin. Bali, ito na yung isda natin, oh. Isang timba pa rin, oh.
Wala, linisan na natin yan. Hugas lang ako ng
Yan. Pagtulungan na lang natin, boss, no?
yung bota.
Yan.
Botanical.
Magluluto tayo ngayon, kahit anong luto, pwede. Kaldereta, sinigang, <laughs> prito, at saka ano pa, kilawin. Kilawin ng barakuda.
Paksiw.
At inihaw. Mukhang hindi siya pwede sa inihaw mga to kasi malambot yung kanyang karne. At yung iba na maliliit na isda, ano yun natin na masarap siguro paksiw. Paksiw sa gata o kung ano pa. Basta kung ano yung maisipan natin lulutuin ngayon. At may...
Shanghai natin ng iba.
Oh, yung iba, isanghay namin bukas siguro. At para iba-ibang luto mga toto. At nakakuha tayo ng gulay kanina at palit isda. Yun ang ating pangsigang siguro.
Sigang sa pitsay. Yun at malaking save namin ngayon ito mga toto. Ang dami tayong nakuha at i-stock natin to sa rep at kung sino pumunta dito sa ating dorm at pagbigyan natin, bibigyan natin sila at mag-share tayo ng blessing natin na nakuha doon sa dagat. At hindi talaga namin nakalain na makakahuli ako ng ganito karami. Isang kawan na barakuda mga toto. At grabe. <laughs> Napasigaw talaga ako doon sa kwan, sa tuwa. Mula doon sa pagkatali talaga, grabe. So, nagsimula doon sila hanggang punong-puno talaga. At hindi na maano yung lambat natin na puno ng mga barakuda, talakitok at saka bangos. Grabe, na-shock talaga ako ng mga toto at yung ating lambat na grabe yung ginawa niya. At kakabili lang natin noon kay Papa Ren. Iwan natin kung pwede pang ilatag yun at kung tignan natin mamaya, check natin at kung pwede pa ilatag. Grabe yung ginawa ng mga isda. Nagkumpul-kumpul talaga sila doon at kagabi talaga eh parang kakaiba yung pakiramdam ko doon na parang hindi ako mapakali, sabi ko. Sana makahuli tayo ng isda at pangulam-ulam natin kasi wala kaming nakaraang araw, wala kaming pangulam dito. Puro kwan lang at itlog at saka noodles lang yung niluto namin. At nung nakaraan naman na nagtilapia tayo, hindi naman gaano na marami yung nakuha natin at sakto lang sa amin na pang dalawang araw mga toto. At yun nga, hindi tayo makalaot ng gawa nung nakaraan at sobrang lakas ng hangin at malamig. At yun nga, iniwasan natin yung hangin at hindi maganda sa ating video na hindi na tayo na maririnig magsalita. Kaya yun talaga ay kailangan natin isa lang doon yung paraan na voice over. <laughs> Voice over natin mga katoto. At yun nga eh, naisipan natin Friday, naisipan natin na maglatag doon sa dagat at umulan naman siya, nagkataon naman na hindi malakas yung kanya, yung hangin at sakto lang. Nakapaglatag tayo ng maganda-ganda at diretso na nga tayo doon, diretso na tayo doon sa dagat at nagpalit lang tayo ng damit. Yun, pinantaw natin ng Saturday ng umagang-umaga. At sa tinga nandun si Paring Luyot na natulungan tayo sa pagtanggal. Kung siguro mag-isa lang ako ng mga toto, hanggang ngayon siguro hindi pa ako nakatapos doon. <laughs> Sobra talagang dami. Grabe. Yun lang talaga ako nakahuli ng maraming ganong isda. Seasonal nila siguro mga toto. Umangat sila doon na nagkataon na yung paglatag natin, high tide na siya at ngayong tubig, umangat sa pataas siya.
At yun nga, nakakuha natin ha. Nabiyayaan tayo ng ganong karaming mga isda mga toto at nag-share tayo sa ating mga kababayan dito, kina Paring Noy at ng mga nandito sa ating kalapit na dorm, nagbigay din tayo. Yung mga kapitbahay natin dito laging binibigyan ng mga isda nung nanguhuli tayo, tilapia, ganun, mga pangtuyo natin na huli. Yun, inulit natin ulit at nagbigay tayo ulit ng blessing na nakuha natin doon sa dagat kasi sobrang dami. At mamaya pupunta tayo doon sa mga hindi natin na
And her gold is not in her. She's a